So ito na boss yung ano, yung sa eyeline. Ito yung wiring ng strip light. So makikita mo dyan yung strip light sa part na yan. Tapos dito sa signal light naman, so makikita mo yun, yung signal light. Pero babaklasin natin para makita mo. Dito muna sa signal light. Yan lang, dinikit lang naman natin yan. Tapos eto. So, yan, ito yung LED niya. Yung LED ng stock. Tapos dinikit lang natin, matigas yan boss. Tapos yan, ganyan lang. Ibalik lang natin. Pag once na kakabit na natin yan, sure lang natin na hindi may ipit yung wiring. Pero may ano naman siya, may clearance naman yan dyan. So yan, okay. Tapos ito yung negative and positive niya, itong wire na to. Tapos dito naman sa eyeline, pang back to stock mo na eyeline, kasi hindi pa pwede itong mga ano na to eh, board. Kasi 3 volts lang siya. Ito naman yung ginawa natin dyan. So yan. Kailangan itong LED na to nakatutok din dun sa LED, sa ilalim na LED. Tapos medyo nakabend yan. Talagang mabibend siya kasi hindi mo pwedeng igitna yan. Dahil nga yung ano niya, yung wiring, kailangan maian natin, mailihis natin siya. So yan, pwede rin siguro dito. Pero nasa iyo naman. Tapos kung ayaw mong gamitin to, itong board na to, pwedeng gumawa ka ng PVC. Kunin mo lang yung sukat nito. Tapos yung tornilyuhan, kailangan sakto rin dun sa tornilyuhan. Pag tinornilyo mo siya rito, sa part na yan. So, ganyan lang siya. Tapos, syempre yung ano, negative and positive. Tapos, pinalusot natin dito yung isang wire. Tapos, yung isang wire nandito. Tapos, pag nilagay mo yan, boss, yung LED kasi natin, kailangan nakatutok dito sa part na to. Ito, yung etong part na yan mga boss. O boss, yung part na yan, kailangan dyan nakatutok yung pinaka-LED mo dito sa part na to. Yung patusok na to. So yan, kasi yung stock niyan, dyan din nakatutok. So yan, yung isang LED na yan, kailangan nakasentro talaga siya dyan. Tapos yan. Pag binalik natin yan, fix din siya. Balik lang natin dyan.
Okay, ganyan siya. So yan, kailangan yung LED niya dito nakatutok sa part na to. Tapos yung RGB mo, meron ka naman ng RGB. Tapos medyo nakalubog naman yan, di ba? Kaya yung liwanag niyan, aabot talaga hanggang dito yan. So, iilaw yung ating stock. Yan lang, negative and positive. Tapos eto, yung negative and positive ng signal light. Tapos subukan natin, pakita ko sa iyo yung ano, yung bato ng ilaw. Tapos, so ayan yung boss, yung ano, yung bato ng ilaw niya. Ayan. Tapos ayan yung bato ng ilaw. Kapag naka-stock yan boss ha, kung naka-stock siya kasi ano siya eh, yung nakalagay kasi dyan violet. Pero kung stock, ganyan yung bato ng ilaw niya. Tapos pag nag-signal siya, ano, focus mo dito sa part na to. Pag nag-signal siya, ay, ano ba yung wire niya? Okay, saglit lang. Pag nag-signal siya, ganun din. Ganyan siya boss. So wiring lang kasi yan, pinagdidikit ko lang yung wiring, kaya pakita ko lang sa'yo na nagpa-flasher siya. So yan. Ganyan siya boss. Ayan. Ayan. So hindi na masisira yung ano mo dyan, wiring mo, hindi na iinit yan kasi 12 volts, 12 volts na yan. So yung iba kasi kaya nasisira yung wiring, pinipilit kasi nila yung ano, yung pag-install ng 3 volts dun sa 12 volts, kaya nasisira yung wiring nila. So yan. Okay.